So again, isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. So ikikwento ko naman po sa inyo, okay, yung aking naging journey dito sa tinatawag natin multi-level marketing business. Ano po yung mga reason, dahilan bakit ko po naisipang, okay, sumali <laughs> or idagdag po, okay, sa aking mga pinagkakabalahan ang multi-level marketing business. Bayaan po ninyo at sana po, so, okay, sa kwento na <laughs> inyo pong matutunghayan base sa totoong kwento ng buhay ni Engineer Tony San Diego ay ma-inspired po kayo at yung mga nawawala ng pag-asa ay okay, wag lang po kayong susuko. Okay, meron at meron pong solusyon sa lahat ng ating mga problema. Okay, so sige po, umpisahan po natin. Okay, sa pamamagitan po ng pagkikwento po, okay, ng aking dating buhay. Yan, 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 yan po si Engineer before. Ako po ay naging isang empleyado, okay, na umiikot ang buhay, okay, sa trabaho, sweldo, bayad, utang. So, sinasahuran po ng aking kumpanya, okay, ng 24,000 isang buwan. Malaki before kasi ang pinag-uusapan po natin ay taong, grabe po, no, mga 2005, okay, kasi 2006 nang ako po ay mag-resign at huminto na po, okay, sa pagiging empleyado. Okay, so binabawasan po ng mga deduction, okay, including tax, SSS, PhilHealth at yung walang kamatayang loan, okay? So natitirhan po ng 8,000 sa loob po ng, okay, 15 days at katapusan. Yan, yan, yan. Kaya lang po, siyempre hindi naman siya, okay, i-considered na talagang mapupunta po sa expenses ng family kasi may mga kinukonsidered katulad po niyan. Ang aking pong proyekto ay nasa Manila at nakabase po ako sa Cavite. So kailangan ko po ng pamasahe every day. Okay, so 100 pesos for the next 15 days, 1,500. Ganon din po ang aking food allowance. <laughs> Yes, yes, yes. Para po tayong pumapasok sa eskwelahan. Ang bahay ko po ay nakarent to own. Okay, 10 years to pay. At ang ilaw at tubig ay tinitipid, so 1,800 po. Expenses wise, ha, 6,000 ang inuwi po ay 8,000. So natirhan po ako ng <laughs> 2,000 sa akin pong sahod. Okay, so tatlo po ang anak plus asawa, apat na tao po. Palagay po ninyo. Okay, 133 pesos per day ang kanilang budget para sa apat na tao. Grabe po, no? At para po madagdagan ang budget kasi talagang hindi magkakasya. Pinagkakasya lang. So ako po ay nagsa-sideline bilang tricycle driver sa gabi. Grabe po, no? Masipag, matyaga. Hindi lang masipag, sobrang sipag. <laughs> Hindi lang matyaga, sobrang tiyaga. Pero grabe po. The end of the day, broke. Okay? Walang ipon. Okay? The same time po, grabe, nagkasakit pa.
Grabe po, no? So, totoo po ng empleyado, okay, ay umiikot lang sa trabaho, sweldo, bayad. Grabe po, no? Grabe, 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 grabe. Okay? So, si Mrs. po ay tinulungan na rin po para makasurvive. So, pumunta po ng Hong Kong para po maging domestic helper. Grabe po, no? So, can you imagine, engineer by profession, ang misis mo nagtatrabaho sa Hong Kong kasi talaga po, sa totoo lang, halos hindi po talaga magkasya ang kinikita po namin. Okay, so naisipan po namin, okay, na grabe po, humingi po <laughs> ng tulong kay Lord at ito po yung ibinigay niya sa aming pag-asa, yung Jeremiah 29 verse 11. Grabe po, sabi niya po rito, no, "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you." Nagkaroon po kami ng pag-asa na plano pala ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin ay magkaroon ng masaganang buhay. Okay? Plans to prosper you and not to harm you. Hindi ka pahirapan. Okay? May solusyon sa lahat ng hirap na iyong pinagdadaanan. Ganon din po. Plans to give you hope in a future. Okay? So yun po, no? So grabe po. Grabe, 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 grabe. Okay? So, ayan po. Bibilisan ko lang po. At ako po. <laughs> Yes. So, ang maganda po, no? 2006, we start po, okay, doing a business. But before that, bago po ako nag-multi-level marketing, ito po yung nakita ko na reality ng buhay. Sabi po rito, no, kung ikaw ay may pangarap, para ma-appreciate mo yung ginagawa mo, kung fit yung pangarap para sa iyo, maging specific ka lang sa pangarap mo. Okay, grabe po, no? So mangarap ka ng bahay, mangarap ka ng sasakyan, mangarap ka ng savings at lagyan nyo po ng numero. Numero, numero, numero. So umabot po ang pangarap ko ng 7.2 million. Yan, yan. Kaya the next question is, what is your source and plan to get your dream? So dalawang po ang choice. Maging empleyado at maging negosyante. So sa pagiging empleyado, bigyan po natin ng pagkakataon na makuha ang pangarap sa pagiging empleyado. Example, kumikita ka ng 30,000 sa isang buwan. Matapos pong tanggalin ang mga deduction at mga expenses every day, sabihin na lang po natin na nakakaipon ka, okay, ng 10,000 kada buwan, okay, galing po sa iyong sahod. Kung i-compute po namin, 7.2 pangarap at doon sa 10,000 na savings, meron kang 120,000 sa loob ng isang taon. Just only, no? Just only 1.2 million in 10 years. Kaya lang magdadagdag ng 10 years sa edad mo. So ako po ay 30 years old. No? Ako po ay pinakita <laughs> nitong ganitong klase, okay, ng waking up, okay, plan. <laughs> Okay. So ako po ay 40 years old. Pag nakaipon ng 1.2 million, 2.4 million, malayo pa sa pangarap, pero I'm 50 years old na kasi 20 years na po ako nag-iipon. 3.6 million, kalahati ng pangarap ko, pero 60 years old na po ako. 4.8 million, okay? 40 years na pag-iipon, 70 years old na po ako at 6 million in 50 years that I'm 80 years old. So isipin po ninyo, no? 7.2 million, 60 years na pag-iipon. <laughs> Okay? Ang tanong eto, sino kaya ang unang kinuha?
Okay? Or nakuha yung pangarap o yung nangangarap. Actually po, baka yung nangangarap, kinuha na po ni Lord. Pero alam nyo po, sa totoo lang, no, real talk, ako po ay napaluha, okay, at na-realize na kung yun nga po nakakaipon ng 10,000 kada buwan, hindi nakuha ang pangarap sa haba, okay, ng kanyang pag-iipon. What if reality? Check. May ipon ka po ba sa loob ng isang buwan? Real talk, wala po ako. So anong point? Paano ko po makukuha ang aking mga pangarap? So doon po ako nag-isip na magdagdag. So pinag-usapan din po namin, okay, ang negosyo. Grabe po, no? So hindi talaga siya makukuha. So ang traditional na negosyo, grabe rin po. Pero bago po yun, tingnan nyo po yung 40 years plan. Source po nito, insurance company. Ito po yung mga 20 years nag-start magtrabaho, 60 years nag-retired. Okay, so 40 years almost. Okay, so life at 60 years old, almost 40 years na nagtrabaho. 1% yumaman, 2% may kaya. Alam niyo po yung 97% at the age of 60, still working. Nagtatrabaho pa. At the age of 60, dead broke. Hirap. Baon sa utang. Dependent sa mga anak. Yung iba po, wala na. Bumigay na. Grabe po, no? So pagdating naman po sa negosyo, pinag-aralan din namin to. Dalawang klase siya, traditional at franchising. Sa traditional, medyo maganda, kaya lang may rapat po. Dapat meron kang alam doon sa negosyo papasukin mo. At ayon sa pag-aaral, no, 10% ng iyong capital, yun yung posibleng income mo. So kung namuhunan ka ng 500,000, like example, computer shop. So pwede kang kumita ng 50,000. Ang problema sa traditional na negosyo, yung tinatawag na competition. Pwede kang gayahin anytime, anywhere. So nadi-divide ang income, depende kung ilan na po yung nag-i-exist na same business. Okay, so mahirap din sumabay. Okay, sa traditional na negosyo, basically, okay, kailangan malaki puhunan, million po ang pinag-uusapan. Fast food, 30 to 40 million. Okay, so gas station, ganun din, 6 million. Ang hirap. Okay, Caltex, Shell at Petron. Okay, so ano pa po ang pwedeng maging source? Okay, sa pinag-usapan natin abroad, pwede, possible kung maganda po ang course mo or value mo sa abroad. Seaman, okay naman siya. Doctor, nurse, IT, okay, engineer po is pwede rin, okay? Pero yun nga po, hindi lahat siniswerte sa pag-abroad, okay? So ano pa po? Treasure hunting, hindi na po uso. <laughs> Grabe. Kung may talent, big, i-enhance nyo po. Baka dyan tayo yumaman, okay? Showbiz, medyo hindi ho tayo pasok. <laughs> Lotto, wala po sa sports, isa lang ang Manny Pacquiao. Okay, politics, hindi rin ho natin linya. Sindikato, lalo po. <laughs> So, mana, wala rin po. Ang mama, mana po mga sakit ang ipinamana po ng ating mga magulang. Okay, 5M, ito po ay applicable sa mga kababaihan. Maghanap daw po ng matandang mayamang <laughs> madaling mapatay. Yes.
Grabe po, grabe, grabe, grabe. Okay? So dito po, pinasok po sa akin ang mundo ng networking. So mas na-appreciate ko po siya at binigyan po ako ng assignment. Okay? So para aralin siya. Awa po ng Diyos, na-convince po ako na maganda po ang network marketing. Kasi yung pong mayayamang tao sa ibang bansa, especially sa Amerika, okay, ina-advise po nila, nire-recommend nila ang network marketing katulad po ni Warren Buffett, okay, Bill Gates, Donald Trump, Robert Kiyosaki, at napakaraming libro about networking. Kaya po alam niyo po, I'm convinced, so 2006, okay, nag-start po tayo sa mundo ng multi-level marketing. Okay? So awa po ng Diyos, awa ng Diyos, ang bilis lang ng pangyayari. Dating buhay, maliit na bahay, after almost 2 years sa negosyo to, grabe po. Yung isang unit naging tatlong unit at awa po ng Diyos na napaayos natin, naparenovate natin siya. Magulang po natin, grabe, naregaluhan po natin ng bahay. Okay, ganoon din po yung aking biyanan. Yes, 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 yes. Meron po tayong mga sasakyan, hindi lang po isa. Okay, apat na sasakyan. Okay, meron po tayong passive income apartment. Grabe. Meron po tayong passive condo na naka-Airbnb, nagbibigay po ng mga passive income sa atin. Meron din po tayong unit sa Manila. At ang good news po, okay, napili po ng mga anak natin na mag-aral sa La Salle at alam nyo po na i-provide po natin yung kanilang pangangailangan sa La Salle. So thanks be to God. Nakagraduate po ang anak natin sa La Salle. Mga commercial space, yes. At noong pong 2020, okay, we start na po mag-traditional business after 14 years sa networking, nakaipon at doon po, nag-start na po tayo mag-traditional. So nagtayo po tayo ng laundry business, kumuha po tayo ng mga commercial soap, mga detergent, dishwashing, mga Fabcon, at ng coffee shop. Ganun po kaganda ang networking or multi-level. Basta aaralin mo lang, okay, love, okay, what you are doing. Maging passionate ka lang dun sa bagay na gusto mo. Okay? So, ito po yung ating mga negosyo. So, 2023, <laughs> yes, yes, last year, tama po kayo. For more than almost 2 years na paghinto po sa networking because of traditional business, bumalik po tayo kasi this is my love, my passion. Okay, so ang good news po, grabe po, okay, <laughs> kumikita na rin po tayo sa bago nating company sa 103 Lifestyle International. Yan, 48, 20,000, 31,000, yan, 17,000, hindi pa ng ganun kalakihan, pero alam niyo po, alam na alam ko po sa sarili ko with God guidance, help and assistance, naniniwala po ako. Okay, na kayang-kaya po natin to, basta tuloy-tuloy lang po tayo. So again, bibigay lang po ako ng basic idea bakit po nagkakaroon tayo ng tamang opportunity. Nag-i-start po tayo kapag hiningi po natin through prayer. Naniniwala po ako Na God is always answer our prayer. Yes, yes. Kaya lang hindi siya literal na pag humingi ka ng 1 milyon, babagsak ang 1 milyon. Tama po ba? Yes, bibigyan ka lang niya ng idea, solution, at opportunity. Yes, yes, yes. At the same time po, okay, may rights of man, so you can use the power of free will, okay? So you have two choice after four na bigay sa'yo yung sagot sa dasal mo. You can reject it or you can grab it. You can reject it. Why? Because you have doubt and fear na baka hindi mo kaya. Tama po? Kasi hindi ka talaga i-design para magnegosyo. Pero sabi ko nga, okay, <laughs> simple lang po. Just grab it and learn about it. Okay, ganun lang po. But when you grab it, God's provide all your needs. Lahat ng kailangan mo, including puhunan, mga tao makakatulong mo sa negosyo, everything ibibigay po sa'yo para po magawa mo. Kasi siya naman yung nagbigay sa atin ng mga ng answered prayer. So sabi nga, God will send you all the resources and people you need to live a happy life. God works through people and you become a business partner. Yes. Kaya lang mayroong God's rules, partnership between you and God. Establish faith, miracle happen. Kailangan mo lang maniwala at magtiwala. Sabi nga po sa Mark 11 verse 24, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Maniwala ka lang po. Okay, give 100% effort. Okay, God also give. Okay, 100%. Know your responsibility dun sa binigay sa iyong opportunity. Okay, so know your priorities. Okay, do practice the secret of power, serbisyo. Maghanap ng mga taong pwedeng matulungan. Okay, so again, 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 maraming maraming salamat po and hopefully, sana po nakapagbigay po ako sa inyo ng konting inspirasyon. Ang sa akin lang po, tuloy, tuloy, tuloy ka lang sa paghahanap ng tamang opportunity na pwede makapagpabago ng buhay mo. Hindi po totoo na kung pinanganak kang mahirap, mamamatay kang mahirap. Hindi po yun totoo. Okay? Ibig sabihin, kaya po tayo may kanya-kanyang fingerprint kasi kanya-kanya at iba-iba po ang ating journey. Lagi pong sinasabi, kung sino ka ngayon, yan ay mga decision mo. Okay? Noon. At kung sino ka sa darating na panahon, tandaan nyo po, right opportunity comes. At pag magdesisyon ka, okay, pwedeng magbago po ang bukas na meron. Yes, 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 yes. Tandaan nyo po, reason why, this deepest why, bakit po natin kailangan maghanap ng tinatawag nating extra income. Simple lang po. Unang level ng deepest why mo, i-provide ang pangangailangan ng mga anak mo, mga pamilya mo. Okay? At lahat po yan ay kaya dyan sa ginagawa mo. Kaya lang, ang level 2 ng lalim o purpose, bakit tayo nabubuhay, if mangarap na po, ang pinag-uusapan. Pangarap ng anak mo, pangarap ng pamilya mo, tanong, kaya pa bang ibigay ng pinagkakaabalan mo? Kailangan mo nang magdagdag. Okay? So yun po yung nakita ko. Pag dumating na ang pangarap ng pamilya, dun po ako magkakaroon ng konting conflict sa aking ginagawa. Kaya ako po nag-decide magdagdag ng kita at nakita ko po na ang multi-level marketing, kahit walang pinag-aralan, kahit ano pa estado mo sa buhay, pwede mo pong umpisahan ito kasi pwede mong aralin at may tutulong sa'yo because multi-level marketing is a group effort business. Again, maraming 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 salamat po at God bless po sa ating lahat. Okay? Blessed of the morning. Thank you.